Yan guys, paluto na ang atin sinabawan si Buyas. natin guys. Paluto na ang atin sinabawan si Buyas. Iyan. Oh. Charis lang. Yeah. Oh guys, ayan oh ang atin sinabawang si Buyas. <laughs> Paluto na siya. Kuha na kayo ng inyong mga ano. Bibigyan ko kayo ng sabaw. Lalagyan nyo. <laughs> yeah no, guys. <laughs> Paluto na ang atin sinabawang sibuyas. Oh, uh ha? -huh. <laughs> joke lang guys yan ilalagay natin yung dito <laughs> tsaka yan talbos ng kamote tapos isda yan <laughs> tsaka meron tayong kalamansi juice yan ating ilalagay pampalasa masarap ari guys hindi ko alam kung anong luto din eh. <laughs> basta masarap ari guys yan Aray, ilalagay ko na rin isda. Iyan. Pabilis lang yan maluto, guys. Iyan. Konting pakulo lang yan. Tapos, ilalagay na natin yung talbos ng kamote. Iyan. Kaya natin kumulo yan. Aray, ilagay na natin yung talbos ng kamote. Iyan. Iyan. Kaya na lang natin muna ng ganan yan. Iya. Ganyan na lang muna 'yan. Maya-maya luto na 'yan, guys. Yan ari atin tikman muna. Tikman natin. Ah, ayos na. Ayos na, kakain na <laughs> Pinatay ko na yung apoy niyan Ilagay na natin tong Kalamansi juice Ayan Tapos ating ha -haluin. Ayan. Haluin natin Luto na yan guys Ayan Atin ulit arin titikman Oh, yan. Titigman ulit natin, guys. Ayos na. Koko ino! <laughs> ah.